Two thousand years later.
Hi guys! Another day! So ito continuation ng ating ginagawa. Ang ating uh, suka ay nauna na sa ating ginawa. Ito yung next day talaga. Next day talaga. <laughs> Pagoda na ako dyan eh. Pero kailangan natin gawin kasi ay, kailangan natin kumita ng pera para meron tayong pangbili ng gamot. So ayan guys, naluto na yan. Hindi ko na videohan na naman ulit kasi talagang sobrang pagod na ako dyan. Pero yan, tinapos natin at kinaya natin. So yan guys, yung mga puti-puti na yan, yung pinagpakuluan natin kasi siya. Pinak yung, ha? Ano daw? <laughs> Pinakuluan natin siya. Kaya yan, meron siya mga ganyan yan. Pero tatanggalin natin yan mamaya pagka um, lagay natin sa mga bote, sa mga jar. Yan, yan yung aking naluto kasi pinaghati ko yung um, suka, ay suka, yung sili <laughs> na kailanganin natin. Dalawa yung, bali dalawa yung aking gagawin. Chili sauce at eh, yung sili. Ay, ano daw? <laughs> Lutang ka, Jeng. Yung suka. Ayun. Ay, naku, Diyos ko. Ang hirap. Sa mga aking um, subscriber dyan, alam nyo na yan. Sinabi ko na yan na ako'y nabubulol pag minsan, pag nagbo-voice over kasi ako ay na-stroke. So yan, hindi ko alam guys kung lahat yan malalagyan ko ng, ng ating uh, sili, ng chili natin. At ayan, talagang pinaghandaan ko na may meron tayong um, um, wheels eh, ano ba yung tawag dyan? Kiluhan. Para maging patas yung paglala, uh, paglalagay natin dun sa jar. Para hindi marami, hindi konti, pare-parehas lang. So ayan guys, sisimulan na natin kasi na uh, malamig naman na yan. Pinalamig na talaga natin bago ilagay sa jar. Kasi syempre diba yung shelf life niya, hindi, para hindi masira kaagad. Yan. At yan nga pala, umagang umaga, yan yung um, inumpisahan kong gawin. Yung mga jars na naipakuluan, anong tawag doon? Sa Pakuluan sa tubig, syempre, malamang. <laughs> Para mag-sterilize. Ayun. Ay, nako. Ang hirap mag-vlog. Lalo te, lalo eh, ikaw eh, na-stroke, nagiging bulol ka talaga. So, ayan guys. At ngayon eh, kikiluhin natin. Kikiluhin, kara mo naman, napakarami. So, titignan natin kung one hundred twenty milliliters talaga siya. So, ayan. Pero, hindi siya, may napansin na ako dito sa aking kiluhan na ito ay hindi, yan. <laughs> Hindi siya nagbibilang kung, kung mabigat ba siya o ma, ma, kwan, magaan. So, ito na yung aking mga natapos. So, ay, uh, sakto lang yung mga maliliit na jar mo na one hundred twenty milliliters yung nagamit ko na yan. Sakto lang. Hindi ko nagamit yan, no, yung mga malalaki na two hundred milliliters na jar. Hindi ko siya nagamit kasi kulang na yung, uh, ating, um, prepare. Ito nga pala yung technique ko pa-, para maging even siya, kung maging para patas-patas yung, yung bigat niya, ay binibilang ko na lang yung kada kutsara na ilalagay ko sa kada jar. At ayan si Mister, eh, dumating yan ng eighteen, May eighteen. At sabi ko eh, medyo nagano muna ako, nag-post muna kasi nakakulang ako ng mga pang-seal kasi nga wala. Ang pangit natin mag-seal. Kaya sabi ko kay Mister, eh, ikaw na magano niyan, mag-seal. Iyan mga suka at yung, yung chili sauce ay dadalhin sa Manila, dadalhin niya. So ayan guys, so pinipare na niya para malaman niya kung kaya niyang maiuwi. Yung nasa ilalim pala yung suka, yung nasa babaw, yung chili na. So ayan guys, sabi ko lagyan niya na ng, um, bubble wrap. Yung mga bubble wrap na yan, eh, yung mga pinaglagyan din nung, nung mga chili sauce, yung mga jar. Sabi ko, i-, in-recycle ko para yan, ilagay dyan sa gilid-gilid para kung halimbawa man eh, maalog-alog sa sakyan, eh hindi kaagad mababasag. Buti na lang pala, hindi ko tinapon yung pinaglagyan niya. Yan, meron purpose talaga siya. So yan guys, okay na. Thanks for watching!